Eh, kasi may mga music. Ayan. Ito yung public market. Ngayon, ikot-ikot lang tayo dito mga guys. Ayan, yung mga ihaw-ihaw dito. Ayan, marami dito mga street foods. Masakit na rin sa kamay maghawak ng cellphone kasi wala tayong handle. Nahirapan din ako mga guys. Pinoproblemahan ko nga pagka nagbago tayo ng ating contents, gawa nga sa pag nasa Cavite na ako, yung pagtulong natin. Ay, yun ang nahihirapan ako kasi wala akong handle. Na kumbaga eh, yun ang ating pinakakamay sana. Kaya lang ipunan ko muna para makabili ng pang-handle ko. Ito yung kanilang public market. Na simple lang. Dito tayo, pasok tayo dito mga guys. Ayan. Ito naman yung mga prutasan dito. Ayan. Gaya yan doon sa kabila. Puro prutas yan dito mga guys. Ah. Ayan. Ito naman yung mga karnihan. Ayan. Ayan, yung mga dito, yung mga nagtitinda, yung ating mga kaibigan dito. Ayan, yung aking kaibigan. Ayan, yung mga kan dito, yung mga gulayan. Ayan, kay Ate MB, oh. Kay Wina. Ayan dito, kung gusto niyo bumili ng mga isda dito na si Wina. Hello, te. Ayan yung aking kaibigan. Malapit na maubos yung kanyang paninda. Ito naman guys, yung kanyang pwesto. Ayan, oh. Ayan. Oo. Busy kasi. Ayan. Ito yung ating mga kaibigan dito na mga kanilang mga paninda dito. Ayan. Kay Perla, ayan, Ramil. Ayan. Bulan.
Lagi niya inaano ito palengke ng Bay.
Ito guys, dito napakaganda, simple lang ito na palengke pero maganda.
Yung palengke, lagi lagi.
Ayan, ito yung paligid sa palengke. Ayan. Ito namang area to ay nandyan yung kapag nasi-CR kayo, nandyan lang, punta lang kayo dyan. Bayad lang kayo ng 2 piso para mag-CR kayo dyan. Pwede din kayo maligo dyan. Meron din paliguan. Dito muna ate. Ayan, doon naman sa kabila, puro mga bigasan yan dito. Nandyan din yung aking kababayan. Ang taga Carles Iloilo, nandyan yung kababayan ng taga Carles Iloilo. Ayan.
Ayan yung kanilang mga bigasan. Yan, dito lang. Magandang lugar dito guys, simple lang. Ito kasi halimbawa ko to guys, doon sa amin sa probinsya sa Roxas City. Ganito siya kalalaki yung Panitaan, public market sa Panitaan, Capiz. Ganito siya pero doon lang kasi puro ang dami din kasi paninda doon, ganito din. Medyo malaki-laki lang, konti lang yan doon. Konti lang nila kaya noon sa public market ng Panitaan. Yan, ito yung mga isda. Ang gaganda oh. Ito yung public market ng Bayan Sambay. Ito guys, malinis ang public market dito sa Bay. Napakaganda yan dito. Basa lang kasi ngayon kasi kanina malakas ang ulan. Ayan. Ito, yan yung mga gulayan dito. Ayan, ikot-ikot lang tayo dito sa loob ng public market. Na maganda, maganda ang pisto rito guys sa public market ng Bayan Sambay. Malinis. Ayan, sa mga hindi pa alam pumunta ng Bayan Sambay, nandito lang yan sa harap ng tabi ng munisipyo. Ayan. Ito naman yung mga bilihan ng mga panggamit sa loob ng bahay, yung laruan ng mga bata. Ayan. <clears throat> Ayan, ito yung public market, Bayan Sambay. Ayan yung mga terminal ng mga tricycle dito. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ngayon na dito naman tayo sa kabila. Ayan guys, meron palang ginagawa ngayon dito. Yung Oh.
Papalod.
Ayan guys, yung kanilang eskwelahan naman oh, ginagawa dito. Yung Central School, pinapalaki naman. Lumalaki na lalo yung Central School dito. Napakaganda. Ayan. Ayan guys, papunta na yan doon, papuntang Calamba. Dito naman papuntang Santa Cruz Laguna o di kaya tawag dito San Pablo City. Ayan. Okay guys, putulin ko na to at tumutugtog na yung Christmas song. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo. God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!